Ako pala si Tony Hunter uh, Vlogger T V. Uh, sana po ay dito po kami ngayon sa uh, vlog namin ng Kapatid. Pasensya na muna mga kantos kung hindi kami nakapag-upload namin mga video namin dahil nga uh, nag-imbestiga muna kami sa lugar na namin pinupuntahan kung, kung talagang ano pa yung may kaganapan. So ngayon, sabi ng matandang uh, interview namin, uh, laging pabalik-balik pa talaga yung aswang na yan. Pero wala na, ayon sa bisig namin kanina, ang aswang daw nga ano namin, wala na daw. Pero mga lahi-lahi na lang nila. Mga angkan daw talaga nila. Ang ano. Ah, dito po kami mga kanto sa lugar ng ano, bundok po. So ngayon, may kasama po ako. Ah, siya, dito na sana sa sama kay editor na siya. Sinama ko na lang si editor. Editor po namin sa vlog namin to. Sa ano namin. O ngayon kanters, ah, samahan nyo kami sa vlog namin. Titingnan namin din yung sinabi na aswang talaga na purified doon, na mga angkan talaga ng mga lahing aswang. Pupunta namin ngayon sa lugar na yan kung sana mahagip pa namin o makita namin yung aswang na yan. Ah, uh, may pakilala po pala ako mga kantos dito.
Pala si Winsky, sige, Arong Kapit, Bulacan. Nandito po ako ngayon sa bayan sa Katingan at titignan po namin ang dahil may aswang. Kaya po, punta po kami. Dahil may naramdaman po kami dito.
Like, share, subscribe po sa YouTube channel namin, Walang Hunters po. Yan lang sa mga Tony Hunters. Yan mga kantos, punta namin ng ano, aswang na yan. Let's go!
Ano ba naramdaman?
Kami ang oo. Ay mga kantos, nangilab na ba rin? Parang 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 ano siya yung nangilab madilim mo kantos. O malawak pala yung mga kantos yung lugar dito na pinupuntahan nila kung saan uh, pag yung lugar to. Walang kabay-bahay mga kantos. Yung ano yun? Ay, grabe na bahay.
Tayo pa na tayo.
Hindi tayo
Kaya
tayo pa.
tuloy na tayo.
Tayo pa.
Kaya tayo tumawid doon.
Sabi nila, pag ano, pag malakas,
Hindi lang.
malapit. Sabi nila, pag malakas daw, malayo.
Tinamaan.
Ano kami tayo ng
Uy!
Ano yun? Ano yun? Oh, saan? Dito, dito ba?
Saan Ah, dito banda.
Baka, baka dito. Baka dito ba, Antes? Uy! Ano yan? Sino kayo?
Saan tayo?
Diyan ka siya, baka mamaya, cameraman. Baka mamaya, cameraman. Uy! Uy! Kandos! Yun, na, meron, meron, meron. Meron, Kandos. Dito tayo.
Dito.
Uy, uy! Uy! Uy, uy! Ako! Ano yun?
Wala, kamera, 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 kamera. Oh, yun. Ano yun? Ano yun, Ganda?
Bigla, bigla nawala.
Wala, wala, wala.
Nawala, wala.
Dalawa, dalawa yan sa kanila, dalawa. Sandali, sandali, sandali. Anong klase kayong aswang? Ha? Atas, atas.
Basta.
Atas, atas. Kaya piling mo ano, kaya piling sumuko kung ano. Kaya piling, kaya piling sumuko sa ganun. Mga kailangan. Pwede umalis. Ano ba video mo? Yung video mo, video mo? Uy! Meron talaga, meron, meron talaga, meron talaga, meron talaga. Hindi talaga masyado magsagot sa sa kayo, yung agresibo sila. Medyo agresibo yung, oo.
Meron daw dati yung bahay daw dito. Yung matanda daw na yan, oh, dito, dito daw.
Yan sa, hindi dati yung punta dahil may bahay yan dati, di ba?
Oh, may bahay. Diyan ang gipatay dati.
Pero wala na, pero wala nang, wala.
Pero ngayon, wala.
Oo, hindi, hindi talaga makaalis yan. Mga bata pa, mga bata. Mga bata pa, mga bata pa. Kamera nga, kamera. Ito yung dating bahay ko. Wala na bahay. Takbo, takbo, takbo. Biglang ano?
Nawala, nawala, nawala.
Wala bigla. Agresibo, agresibo talaga, agresibo sila. Sino kayo? Anong klase kayong nilalang? Ha? Magpakita kayo, ano kayo? Paano ito magkaroon ng ito? Mapira.
Hindi mo kung anong minutes yung sa
Sa cellphone, isa, isa. Mapandin lang kayo, mapandin lang kayo.
Ano di? Yung ilang minutes eh.
Bata pa talaga na.
Sino kayo? Ba't kayo nagbabalik kayo ng ano? Anong klase kayo nila? Anong klase? Ano kayo? Na aswang? Ha? Baka nasa mga taas ha? Sa mga taas. Sa taas. Sa taas. Uy! Buga! Ayun, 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 ayun. Ayun, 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 ay, may gumagapang, may gumagapang, may gumagapang ka das.
Ay, ay,
Ayun, may gumagapang. Nawala, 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 nawala. Ayun, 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 ayun.
ayan, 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 ayan.
Ayun, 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 ang haba ng buko, ang haba ng buko.
Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan.
Ayun po, kadas, ang haba ng buko, ayun, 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 ang haba ng, uy, may isa pa, may isa pa, may isa pa, may isa pa, dalawa, dalawa, dalawa siya, dalawa.
Lala. Dalawa, dalawa, dalawa. Wala.
Ay, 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 baka, baka ma'am, tatlo lang tayo, baka bigla, bigla tayong ano ito, bigla tayong, ah, ah, susugurin ito. Baka bigla, susugurin ba, susugurin tayo bigla. Dalawa ito eh. Uy, uy, tumakbo, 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 tumakbo.
Ayan, ayan, ayan.
Hindi, pagbigat. Pasukin niyo, pasukin niyo. Ang bilis na wala, ang wala, ang bilis na wala. Grabe, ang bilis. Oh, oh, oh. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Oh, talagang ag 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 agresibo, agresibo. Pinapablog kami ito, binablog. Kung ano, kung, kung anong klase ng aswang. Anong, anong, anong klase ba nga yung aswang? Unan o langgaw, tiktik, ano langgaw, ah, ano, ah, Wala naman kami intensyon na ano kayo namin. Gusto lang namin talaga kayo ma matulungan o magamot namin kayo. Maibalik ka sa dating kanyo-anyo sa para mismong ano, normal na pagkatao.
Galit kami sa mga tao.
Oo, alam namin tao kayo. Tao din kami, pero tao din kayo. Nawaan kayo na pagkaswang.
Kapag di kayo umalis, masasaktan kayo namin.
Sa, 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 binabalaan tayo, binabalaan tayo, binabalaan. Nakakatakot, nakakatakot, binalaan tayo. Sa likod, tingnan, baka may, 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 baka may kalaban dyan, ha? May kalaban, baka may kalaban dyan. Hindi kayo. Baka mamaya. Mahirap, mahirap na, baka mamaya magtiwala ka sa ganun. Para, ano natin kung ano. Hindi naman namin kayo gagalawin. Hindi namin kayo anuhin. Gusto namin kayo matulungan. Gusto namin kayo matulungan. Taga saan ba kayo? Mga dayo ba kayo aswang? Dito, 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 dito. Dito, dito. Dito, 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 dito kanina, ano?
Dito na kanina.
Oo, pag nalilito na tayo. Mga hunters. Oh, dami mga kahoy. Kaya pala mga nayupan to, maraming mapagtaguan talaga, no? Yung mga kano, oh. Mga nakakatakot talaga. Mga dito mga hunters. Hmm. Ano natin? Ha? Oo, hirap kasi. Kasi an, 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 dito nakakatakot. Oo, gagawin natin, uy. Kailangan dito, ah, maging alerto tayo. Hindi tayo mag-ano, maging maghiwalay sa mga papaligid na to.
Tama tayo pag
Baka saan nakita.
Lubang-lubang.
Mga hunters, ah, huwag nyo lang kaming ano, ah, ah, kalimutan. Ah, i-like, ah, i-share, i-follow, subscribe po sa aming ah, YouTube channel po, ah, Tony Hunters po. May kasama po ako mga hunters, bali makasama po kami. Ah, yun nga, binabalag sa amin kung anong lugar. Medyo nila nakakatakot lang. Pero kaya namin to mga hunters, hindi kami, hindi kami dapat natatakot. Kasi, ay, oras, ano oras mga hunters? Ano oras na dyan? Bakit kaya natin siyang gawin mga hunters? Takot, natatakot na talaga ako. Hmm. Hindi ko talaga anong anong gagawin, hindi ko alam kung anong gagawin.
Pakita mo po natin.
Kung tutuloy pa tayo kasi hindi na pa tayo tinutuon.
Maliligaw na tayo, galing tayo sa kawayan. Yung hinanap ng bahay niya, wala nang bahay dito. Oo, kaya medyo ano, tumawid pa kami ng ilog. Pero wala kami na, ano, pero, pero mayroon talaga, dalawa sila. Oo, dalawa to. Kaya ibig sabihin, hindi mawala talaga makalis ng ano. Sa lawak pa naman lugar na ito, gubat, walang kabay-bahay talaga, oh, lawak. Talagang nakakatakot. Kung anong ano itong gagawin. Uy, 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 meron, meron. May gumagalaw, may gumagalaw.
Meron, meron, meron.
Uy, uy, ano ba talaga kami bago dito? Baka sabihin ko sa inyo. Oo, alis kami.
Hindi nyo ba?
Alis kami dito, pero talagang sabihin nyo lang na mapang GoPro kami. Pakita mo kami ninyo. Mga taga saan ba kayo? Ibig sabihin, dayo lang kayo, dayo pala kayo dito. Basta, basta. Huwag tayo magtiwala kasi alam, alam mo yung, alam mo, makadas yung aswang, mapanlinlang yan. Mapapag, mapanlinlang yung aswang, mahilig mapanggap yan. Para mahuli lang yung loob natin, baka na ano, basta nga, uh, magkumpiyansa, kumpiyansa kami makadas, dali kami dito. Mm. Ayun, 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 buko. Ayun, yun, buko, yun, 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 ulo, yun, yun, dalawa, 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 kantos, yun, yun, oh.
Oh, dalawa, dalawa.
Lapit mo kunti, lapit mo kunti. Ayun lang, dalawa, dalawa. Yun, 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 oh, yung buko, yun, dalawa, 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 kantos, dalawa, dalawa, dalawa. Uy, tumakbo, tumakbo. Wala, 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 dito, dito.
Wala.
Ang bilis na wala. Grabe, nawala. Ang bilis mga kidlat. Mga kidlat, mga kadlas. Mga kadlas, dito na siya tayo.
Oh, dito tayo.
Patuloy na natin ito, baka mamaya.
Oh, madali pa tayo dyan.
Oh, madiskusya pa tayo, delikado. Di ba? Oh, mga kantos, pagpasensya nyo na mga kantos ha. Dahil kahit siya pakikiusap namin doon sa dalawa na yun, ayaw talaga. Mas mabagsik talagang kami pa binawalaan nga, wag daw kami lumapit. Lumayo daw kami sa lugar na pinuntahan namin. Kung di daw kami mag lumayo at magmatigas kami, magmatigas kami nga papasok sa lugar ng titaguan nila, baka madali kami. So, ah, uh, babalikan namin ito ulit mga kanters. Itong lugar na to nga talagang ano, uh, napakalawak na bukid na walang kabahay, puro mga kawayan, mga puno, at mga malalim na damo at mga hukay. Kaya, ano, medyo buhit na magtiwala talaga.
Kaya ganito na mga kantos ha. Huwag nyo lang kaming ano, ah, kalimutan na i-like, ah, share, ah, ah, subscribe o sa aming nag-isang YouTube channel, Kanang Hunter, Tony Hunters po. Ito kasama ko po. Yan bang, ah, baka may shoutout ka. Shout, ah, shoutout ka pala ako sa mga mga followers ko, mga viewers, sa mga pinsan ko, mga kamag-anak, sa mga kaibigan, kakilala ko, shoutout sa lahat-lahat sa Manila, sa mga sa abroad, mga pinsan ko nandun, mga gaw sa uh, Iloilo, Surigao, uh, Zamboanga, Mindanao, Davao, shoutout sa, sa Ormoc City, Cebu, shoutout sa inyo.
Ah, wala na siya. Paalam.
Ah, uh, subaybay nyo lang kami sa ano namin, vlog namin, para lagi kayong updated palagi sa aming uh, YouTube channel namin. Sige, paalam mga kantos, paalam. Paalam.